Hello guys! Happy afternoon! Ayan. For today's video guys ay magluluto tayo ng tilapia. Ayan. Ayan guys, magluluto tayo ng tilapia. Tatanggalan natin siya ng hasang. Hasang ba to guys? And then, aray ko. First time ko mag ano guys ng tilapia na may ganito pa. Kasi ang binibili ko ay frozen na kasi ngayon ay hindi dahil nakapunta tayo ng supermarket na may ano, hindi siya frozen. Ayan o, yung dugo niya. Agad, ano pa rin. Oh. Kailangan natin tanggalin yun guys, yung kinakain niya. Tatlong piraso to guys. Kakaliskisan ko siya. Ayan, balikan ko kayo guys pag natapos siya. Ganyan lang siya paglilinis. Ayan guys, yung tilapia, nalinis na natin. Medyo patuyuin natin, lalagyan natin siya ng asin para i-ano natin siya guys. Mamaya-maya ko pa kasi siyang lutuin. Kaya lalagyan ko muna siya ng asin. Lagyan ko siya ng tissue para medyo matuyo. Ayan, ito yung iodized salt natin. At lalagyan ko siya ng asin, magkabilaan siya. O, diba? Ganyan lang siya guys. At baliktarin natin. Ayan. Para ma-absorb lang niya guys yung Alat. Para mamaya, i-ano natin siya, prito konti kasi gagataan natin siya. Maginataang tilapia ako guys. Ayan. Yan lang siya guys. At ayan guys, yung gagamitin natin para sa paksiw na gata na tilapia. Ayan guys. Parang ipapaksiw ko muna siya guys. Tapos lalagyan ko siya ng gata. Ayan, sibuyas, bawang. Dalawang sibuyas, isang bawang. Ayan, curry powder, black pepper, Maggi, at sukang puti, at soy sauce. Hindi ko ilalagay yung soy sauce guys, suka lang. Pero ayan, dalawa yan kasi buy one take one kagabi nabili natin. At yung tilapia. Ayan, maghihiwa na tayo guys.
Ayan una guys, yung sibuyas, bilog lang siya natin siya hiwain. Ayan. And then yung bawang, ano na natin siya guys, hindi talaga yung pino. Ayan, pipisain lang siya. Kasi magkalasa siya. Thank you, Mamshi and Fam. Dahil sa inyo, magluluto ako ng tilapia. Ayan guys, kasi sa binibilhan ko guys is frozen. Hindi siya masarap yung ano doon, yung mga isda. Kasi frozen na siya. Sobrang matagal na. Pagka ano, frozen. At meron din tayong mga hotdogs na nabili natin kagabi. Ayan, thank you. Thank you, thank you, Mamshi and husband and baby Kyle. Sinundo nila ako dito. And then, pumunta kami sa supermarket. Nagala. Nagala, guys. Matagal-tagal din kasi ako hindi nakakain ng ano guys, ginataan. Ginagawa ko lang, yung cream lang na, yung whipping cream. Lalagyan ko lang siya. Minsan. Pero chicken yun. Bihira lang ako makakain ng isda pag pumunta ako ng Bakala. Minsanan lang talaga. Pag, ano, kasi minsan walang isda. Kila Mamshi kasi malapit lang yung ano, ang supermarket na may fresh. Dito kasi sa may supermarket wala kasing fresh na isda dito. Puro frozen. Ayan guys. Ayan, lalagay ko na siya dito sa ating kawali. Yung bawang. Ayan yung sibuyas. Eh, ano lang natin siya guys. Lagay lang natin siya dito. Sa ilalim.
Ganyan lang siya. And then yung isda. O, diba? Yan, nilagyan na natin siya ng asin kanina kasi nga, kanina pa siyang nilabas natin. Hindi ko na siya puputulin guys. Ayan, buo na siya kasi ako lang nagkakain. And then, yung curry powder. Ganunin lang natin siya. Hindi na talaga natin siya kinutsara kasi tansya-tansya na lang. And then, yung black pepper. First time ko magluto guys ng gata talaga na ano, gata yung gagamitin natin, yung cream na gata sa lata. Mamaya pakita ko sa inyo. Hindi na natin siya lalagyan ng asin kasi nilagyan na natin siya kanina. Ito ang Maggi sarap ilagay natin. Kalahati lang. Ayan. Pero pag matabang guys, pwede nyo siyang lagyan ng asin. And then yung suka. Ayan. May suka tayo guys. Sale siya. Ano siya? 13 yata itong dalawa. Real ha. Hindi piso. Yung 13 i-convert nyo siya sa piso. Dalawa na siya. Ayan guys, nilagyan natin siya ng suka. And then, nilagyan natin siya ng tubig. Mga 1 cup yung ilagay natin na tubig. Para, ano guys, pag kumulo na yung ano, suka, pakuluin muna natin. Ayan.
Ayan, ganyan na siya guys. Lalagyan natin ng tubig. Ayan, para maluto talaga siya. Isang tasa. And then, takpan natin ulit. Pag konti na lang yung tubig guys, ilalagay na natin yung gata. Ayan guys, konti na lang yung tubig. Ayan, nilagyan natin ng sibuyas sa taas. At ito yung cream. Coconut cream. Ilalagay na natin siya. O diba guys, sobrang creamy. Ayan. At kung konti na lang yan sabaw, luto na yan guys. Ayan, balikan ko kayo guys. O diba? Diba, diba, diba.
At ayan guys, konti na lang yung sabaw. Ayan. Konti na lang yung sabaw niya. Ayan. Yummy! Ginataang tilapia.
At ilagay na natin yung, wala kasi tayong pechay. Kaya ito na lang ilagay natin na gulay, arugula. Ayan. Or charger. Ayan guys. Pwede na yan basta may green. Ayan kayo guys kung anong ilalagay nyong green. Kahit anong green pwede. Ayan. Ayan, takpan lang natin and then tapos na guys. Bilis lang lutuin. Parang pinaksiw ko lang siya. And then, lagyan ng tubig. Ayan guys, thank you so much. Later na guys, pag kumain na tayo. Mamaya-maya pa tayo kakain, busog pa ako. Ayan, takpan ko lang siya para maluto yan.